Guys, si Maymay ah. Si Maymay, tulog na tulog. Ah, hindi ko na muna siya iistorbohin kasi maaga pa naman. Mamaya pa yung kain yan. Maymay, gusto mo kumain? <laughs> Oh, hello, Joe. Baby, tara. Oh, hello. Kararating ko lang, anak. Dito, dito, dito. Akyat. Akyat na, akyat na. Yan, good girl. Good girl. Sorry, ah. May nilakad ako, baby, eh. Ngayon lang ito napakain. Kawawa naman ang yangga ni mama, ah. Wait lang po, mahal. Wait lang po, mahal. Ito na po, baby. Kain na ikaw, ha? Bye-bye. Uwi na ako.